Hello guys, good morning. Ayan. It's time to prepare breakfast for bro kasi maaga siya. I mean, maaga kaming gumising pala dahil nagstay kami sa condo eh. Though alam ko namang malapit lang din naman yung Sucat sa San Beda, pero kasi first time kong i-drive or first time ko, hindi ko alam kasi kung ilang minutes kami aabutin kasi nga ang traffic nga papasok ng B F tapos papunta pang San Beda, unlike kasi sa bahay na nasa loob na. So wala nang problema. Kaya ayun. So ito, sorry na sa mga ingay kasi nag-voice record ako while eh, stuck sa traffic. Ayan, so <clears throat> kita nyo naman ang laki ng tiyan ko. <laughs> Anyways, ayun. So, mga, buti na lang hindi talaga ako nagluto talaga ng bagong luto. Alam mo yun. Siguro itlog na lang niluto ko dyan. Tapos ininit ko na lang yung corned beef. Tapos nagsaing lang din ako ng bigas. Ay, ng kanin. <laughs> Ng bigas. Saing ng bigas, tama. Tapos yun. Ayan. Para pa din akong buntis. Kahit na wala ng laman. Though wala naman talagang laman kasi alam mo, early pa naman yan. So ayun, update lang din sa aking tiyan, sa aming angel, ayun, ano pa din. Wala na talaga siya nung Christmas pa lang. Tapos, nagdudugo pa din ako kasi nga, natural process lang ng pagtanggal nung ano, parang inaantay lang naming maubos. Kaya ang tagal kasi si, ang O B ko din talaga, pag natural daw, matagal talaga, hindi mo malaman kung kailan ang tapos ng pag, pagdudugo mo. Pero at least okay lang kasi natural way lang. Ayoko na kasi iraspa kasi magge-general anesthesia na naman ako, no? Ayoko na. So ayun, ayan, diba ang haba nito? Nakakaloka. Pero anyways, maaga ako nagising niyan, alas kwatro pa lang kasi nga praning ako eh, praning. Hindi ko pa kasi matansya yung oras. <sighs> Excuse me po. Kasi nga, nagda-drive ako. Hinatid ko si bro. Ngayon nga, ang traffic nga eh. Eh, pagdating ko ng condo, ihahatid ko na naman si Deonna. Sana lang hindi siya malate. Tapos, ayun. Um, okay naman. Nag-enjoy naman pala ako magluto sa ano, sa electric Na ganyan. Hindi pa nakakatakot kasi walang gasol, di ba? Sa bahay, pag nagpa-renovate na, papaayos ko talaga yung bahay kasi nga parang may gusto akong style ng bahay, kaya lang hindi ko talaga makuha-kuha. Pangit kasi hindi masyadong maganda yung, um, layout. Yeah, I want my own dining area, ganyan. Hindi yung dining tsaka kitchen isa lang, ganon. Ayun, so, ayan. Luto-luto. Tapos, mga mamaya ako nagigisingin si Kedrick kasi masyado pa naman ding maaga. Siguro mga five thirty ko na siya gigisingin. Kasi hindi naman din niya masyadong kumakain ng breakfast. Basta mapasukan lang yung kata-, tiyan niya ng something na pa-, ng pagkain. Okay na yan. Basta hindi naman siya marami kumain eh. Tapos, ano pa ba? Mm, ayan. I-share ko lang sa inyo. Basta panoorin niyo na lang ako magluto, ha. Ayan, next kung yan ang ininit ko. Ininit ko na lang yan kasi sayang eh. Ininit ko na lang yan. Corned beef. Actually, dapat lalagyan ko na lang sana ng itlog. Parang omelette. <clears throat> Kasi ayaw talaga ni Kedrick kumain ng ganyan. Yung may mantika or may sabaw or something yung corned beef. Pero sabi ko sa kanya, kainin kung anong meron sa lamesa. Diba? Pasalamat na nga kami, marami kaming pagkain. May pagkain kami sa lamesa. So yan, mga siguro ito na yung time na ano ba to? Ay, na-assemble, a-assemble ko na pala yung ano, yung baon ni Ked dito. Naglagay na ako ng plato. And all. And ano pa ba? Ayan, ilagay ko na lahat para at least wala nang ano, wala nang problema.
So, ito yung magiging lunch niya. Manok, and then rice, and then desserts niya. Tapos, yan lang naman gusto niya yung sa G T's galing kagabi pa yung ulam. Ay, ang dami ko na namang hugasin. Ayan, mamaya babalikan kita, okay? Para lang tumig, para ano, lumambot ka muna. So now, I think it's time to gising the kuya para maligo na at makapag-prepare. So, habang naliligo na siya, ilagay na natin yung, oh, diba? Ilagay na natin yung baunan niya. Set up na natin. Yan lang kasi baunan niya na nagkakasya dyan na hindi natitilt. Ganon. So, yun na lang binili ko kahit na hindi ganon kalaki. Kasi gusto talaga niya yung bag na yan eh. Ano yan eh? Anong tawag ng bag na yan? Smiggle? Na lunch bag. Lunch bag. Ayan. Diba? Ano, prepare na. Hmm. Buti nga ngayon, hindi mahirap si Kedrick gisingin. Yeah. Ayan. Lagay natin yung ano niya. Ayan, na-prepare ko na yung bag. Asan ba yung batang yun? Ba't di pa natatapos maligo? Ay, nako. Teka lang. Ay, nako. Bumalik pala sa bed. Ano ba naman tong batang to? Akala ko naman naligo na. Ay. Ayan. Yan tayo. Akala ko pa naman, sabi ko pa naman, ang galing niyang gisingin ngayon. Himala bumangon agad. Bumalik pala sa tulog ang loko. Ay, nako talaga, Kedrick. Ayan, ayan. Tickle, tickle na lang. Tickle, tickle.
Ayan, magpa-prepare tayo ng susuotin ni Kuya. Today kasi, magpa-practice lang ulit sila para sa kanilang fiesta sa San Beda, Senior Santo Niño, ganon. May field demo sila, so puro practice lang ng sayaw. So they will wear white shirt and jogging pants. Yun lang. Tas small bag lang sila. Sarap buhay nila, no? One week na silang ganyan. Tapos after ng event na yan, ngarag na naman kami sa mga gagawing projects and P T nila. Ay, nako talaga. Ayan, hindi pa din naligo. Ano ba naman to? Ay, nako talaga, ang bagal. Anong oras na? Hmm, sige. Ano yung sabi, nagsasabi niyan? Ayan, ayan na kami. So, since galing kaming Sucat, no choice ako bag, pero mag Tirona Gate. Though may sticker naman din kami ng Tirona. Kaya ayokong dumaan ng kasi ng Tirona kasi sobrang traffic kasi. Ayan o. Oh. Tama yung mukha ko, parang walang tulog na mukha. Pero ano, himala at walang traffic. Kaya dire-diretso kami. Maaga kami nakarating ng San Beda. Ay, inaantok pa ako. Hmm. Grabe, kaya yan. Buti na lang talaga walang traffic. At hindi nakakadagdag sa anxiety ko. <laughs> Yeah, ayan. Ayan, nakarating na si Kuya. Bye-bye, Kuya. Ingat. God bless you. Oh, guys, ayan. Thank you for watching. Pauwi na ako. Bye!